Tatakasan ka doon ni Nang -na? Ayaw mo pa ulien. Ah. Ano? Ah. ina Oh, laka na tit. Ayaw niya kinukuha. Kukunin na si Nang Nang Kukunin ng... <laughs> <laughs> na si Nang -nang ng Bye-bye! Mm. Mm. <laughs> Sasama ka ba? Gabi na naman. Malungkot ka na naman. Mm. Oh, punta na kay mami ah. Oh. Ka ka alis ka na. Hindi ka na. Hindi ka na. Hindi ka na. Sina mo na kapit sayo, ah. Alis na alis sinang na. <laughs> ka na. Hindi <laughs> <Hali> ka na. <laughs>

Halika uwi na ice na na, Ice. Ice, dadadena. na, uwi na nang nang Halika, Ice, Ayo,